Hello mga boss, nandito tayo ngayon sa bundok. Ayan o. Pinasyalan natin yung mga tanim nating kalabasa. Tingnan natin kung ano na ang sitwasyon nila. Ang lakas ng hangin dito. Ayan. Yan na yung mga tanim natin mga boss. Ayan o. Bulaklak na. Ayan, bulaklak nila. Ayan, tingnan natin kung meron din mga bunga. Sunod-sunod ang bagyo. Lakas ng hangin. Kawawa naman yung mga tanim natin, ha. Yan o. Nahangin-hangin sila. Akyatin natin. Tingnan natin sa taas. Yun. Ako, kawawa sila dito sa taas, ah. Tumba-tumba sila ng hangin. Oh. Hangin-hangin niya. Oh. Ay, mahangin kasi. Kawawa naman. Kalabasa natin. Oh, tinumba niya na. Pinalibaliktad niya na. Lakas ng hangin. Ay, nako. Tinumba-tumba niya na dito sa taas. Yan na. Kabaliktad na. Bumalibaliktad na sila. Saktan na yung tanim natin. Sayang.
Lakas naman kasi ng hangin. Yan o. Ganda pa naman. Hindi masaktan itong mga tanim natin. Yan o. Ang liwanag kasi dito sa pwesto niya. <laughs> Walang kaharang-harang. Ayan o. Kaya pag humangin ng malakas, naku po. Ano, may mga bunga pa naman na. Oh. Kawawa naman. Okay. Yun.
Yan, pagkatapos nating puntahan yung kalabasa natin, daan muna tayo ng mga bunga ng citrus na medyo mainog-inog na unti. Yan o. Kuha po tayo niyan. Kainin natin habang naglalakad tayo. Pababa
tayo. Apat. Ano? Bunga. Tama na yan. Ayan, nandito na tayo sa kalabaw.
Yan, balikan nga natin yung nakita nating pomelo. Baka hinog na sila. Yan o, ang dami niyang bunga. Kasi nung nakaraang kumuha tayo eh, hindi pa hinog. Baka ngayon eh pwede na. Yun, nahulog pa tuloy. Ang laki. Yan, kunin natin.
Kuha tayo dalawa. Yun. Saka ito. <laughs> Yan o.
Pwede na. Hinog na oh, malambot na. Pwede nang kainin to. Yan mga boss, pag uwi natin, nadaanan natin yung gumagawa ng tulay. Dito po sa Batis, dito sa Lagpan. Yan oh. Yan tulay na yan, yan po yung papunta dun sa pinagtataniman natin ng gulay. Ayan oh. Ang galing nung bako nila. Binutas yung tagiliran nung pangdakot niya ng bato para hindi mag-stuck yung tubig. Ayan oh. Ang galing din nung naisip nila oh. Pangbato talaga. Yun oh. Sa kanila ilalagay doon sa may gilid. Ayun. Itutuping naman ng mga tao yun oh. May nagbato nga doon oh. By October, pwede na daw pong gamitin yang tulay na yan. Ginagawa nila, sabi nung kontraktor na nakausap natin. Yan. Hahabol sa mga paghaharvest natin ng mga tanim nating gulay, saka mga prutas. Yan, maraming salamat mga boss sa inyong walang sawang panonood.